So yung mga bikers, nandito tayo sa Bata, ano, maglalakad-lakad tayo doon, papunta tayo, titingin tayo doon kung anong mayroon. Tara, let's go. So dito na naman tayo sa Bata mga bikers, ang daming tao na naman dahil bagong sahod mga bikers, yung mga tao. Dami nakapila dito sa ano, tingnan natin sa Indias mga bikers. Punong-puno yung Indias oh. Wow. Bagong sahod, tingnan mo, punong-puno. Ah, tingnan mo mga tauhan. Ah. Tingnan mo padala, nagpapadala ng tao ng ano, ayan, nagpapadala ng mga pera. Grabe oh. Kita mo? Ha? Kita mo? Ha? Ang daming tao. Oh. Punong-puno yung ano, yung Indias. Ha? Papadala ng pera, tingnan mo to mga to. Dami oh. Nakapila lahat. Halos karamihan ibang lahi. Oh, halos karamihan mga bikers ibang lahi. Ha? So yung mga bikers, punta tayo doon sa Electron, mag ano tayo doon. Kakain tayo ng ano, kung anong makain doon. Samahan niyo ako, tara, let's go tayo dito sa ano, sa may Electron. Marami na mga nagtitinda dito ng pagkain sa Electron. Kita nyo, dahil Friday, ano pizza ngayon? 5, 3, 5. Ang daming ano, mas marami din doon sa taas. Kaya dito sa Electron, dito nagtitinda ng mga kakanin. Oh, di ba sabi sa'yo, kakanin mga bikers, ang dami dito. Oh, balik tayo dito sa may Electron. Oh, di ba? Mag paninda oh. Yeah, sarap. Lugaw, lugaw, lugaw. Mas magandang ano, maraming lugaw dito. Magandang ano. Wala, wala pa, wala pa. Bay, pa muna ka ba na? You want to see, sir? Ah, relax ma, relax, relax. Pagod. Ay, ka muna sa ating vlog. Ayun oh. Ay, ito pala boy, meron nga ito sa pala sa Tagal. Salam. Oh, Vladi, shout out pala kay Vladi, ano. Hindi ka nag ano ng mga ano natin eh. Ayan oh.
May 12% naman na additional sa atin.
Oh. Ah, boy, eh, ano mo, subscribe mo na rin yung ating channel at saka ano diyan. Lamat, lamat.
Dapat hindi ka naglalagay ng ano eh.
Muka.
Hindi ka makilala eh.
Ng muka.
Lumabas na sa dating pang ko to kaso hindi ko kilala.
Ah, oo nga eh.
Tanggalin mo yung ano.
Ano mo na lang, sige, ha?
Tanggalin mo.
Tanggalin niyo. Mga tropa pala dito sa ano. Shout out, naka-vlog tayo, naka-vlog. Shout out. Nadali na naman tayo ng vlog, mga tropa ka mga.
Saan pasahero mo?
Andun sa sila ni ano, sila ni Joey.
Joey?
Oo, si Joey Sidmon. Ah. Eh, ano mo na, biya food trip mo na. Ano mo? Dami ng ano. Oh, sige, sige. So yun mga bikers, dito tayo sa may Electron. Ang daming na kumakain na naman dito banda. Kaya mainit yung lugar na to, dito tayo sa kabila banda. Sa side maraming ano, kumakain. Yeah! Pag araw ng Biyernes, grabe ang ano dito, ang daming tao dito mga bikers sa Bata. Dito kasi hindi ka ano, dito mas maganda tong pwesto na to, hindi ka mainit dito. Dito dami kumakain. Kalsada na, ano? Kalsada kumakain mga bikers. Ah, sir. Sige sir, salamat sir. Oh, okay lang. <laughs> Daming ano, daming nakain ng mga ano. Pupunta tayo dun sa may ano mga biker dahil mayroon tayong titingnan na bibili tayo ng ano ng sasakyan, bibili tayo ng ano ng sasakyan mga bikers. Windshield. Nandito na pala sila, no. Ang daming nag-ano dito, oh. Yung mga, oy, pugo, may mani, oh. Sarap may mani. Balot, may balot Pinoy, marami din pala dito ng ano. Ah! Andito kaya si ano, si Sir Bog Digs TV, andito nga siya sa ano, mga bikers. Andito mga ano, na-vlog ko na to dati, mga bikers. Daming mga paninda ng ano dito ni Kabayan, no. Ay, shout out pala dito sa kay Sir Digs Channel. Andito na naman si ano, Sir Digs Channel. Dito, Sir Digs Channel. Shout out na dyan!
Uy!
Eh, si boss pala, Bikersmoto.
Moto, ano?
Bikersmoto. Anong balita?
Bikers Moto.
Anong balita, boss?
Nag-viral yung ano.
Ha? Yung sa'yo? Ay, shout out ko muna dito sa ating vlog, bro, para makita natin yung ito. Ayan, si, anong channel mo?
Wilfredo.
Wilfredo. Ayan mo na lang comment kay Sir Wilfredo, shout out. Taga saan ka sa atin, sir?
Cavite ako.
Cavite, ay, taga shout out sa mga taga Cavite, mga bikers. Oh. Andito sa ngayon sa Riyadh sa ano. Shout out pala kay Sir Wilfredo dito sa Wilfredo.
Wilfredo de los Santos.
Yan. So yung comment ka na sa ating video, bro, para mabalikan yung ano natin. Ano na lang para ano. So andito sa Bata, nagba-vlog din pala ito mga bikers. Tulungan natin na si support niyo yung kanyang channel sa kay Sir. Yan, oh. Sige, sige. Ito kay Sir Diggs channel, oh. Yan. Oh, Bisaya, sir, oh. Yan, shout out pala kay sir, oh. Ah, saan, ano, sir?
Mindanao.
Mindanao, oh, Mindanao. Asa ka Mindanao? Ah, North Cotabato. Ay, shout out sa mga taga North Cotabato kay sir. Ano pangalan mo, sir? Ano mga?
Diyan.
Diyan, ito kay Sir Jan, ano, nakita kami dito sa ano. Ano, ito ang kumpanya niyo, sir? Ano to? Trolley Nolin? Ano mga product nito?
Pest control kami, sir.
Ah, pest control kayo. Shout out plus kanila, sir. Ayan. <laughs> Ah, sige, sige.
Thank you, sir.
Ano na lang, balikan ko na lang yung ano mo. Ano na kayo dyan sa channel ko. Lamat din. Ah, sige. So mga bikers, no, araw ng Biyernes, grabe tao dito. Sa ano, tingnan nyo naman yung mga tao nakapila sa ano, mga bikers sa ATM. Nagsimula tayo kanina doon sa may ano, doon sa ano, tingnan nyo yun. Simula doon, ATM hanggang dito yun. Ang haba hanggang doon sa dulo. Yung mga tao na nakapila sa ATM. Kaya ang haba, no? Dahil siyempre, kasasahod lang kasi mga bikers, kaya ang daming tao dito ngayon sa Bata. Hili-hilira yung mga tao. Ay, pare. Ano mga tao ngayon. Welcome to Bata mga bikers ito. Tingnan nyo mga tao dito sa ilalim ng Kilimani, grabing tao, ano. Tor! Oy, shout out pala kay Sir Mr. Handy. Yan, dito sa Bata mga tropa na Boss Digs Channel yan. Yan, shout out ka lang. Ayan. Ilang ano na? Ilang subscriber na?
Oh, at least naka-ano tayo.
Shout out kay Sir. Upload upload lang, sir.
Oh, kaya hindi pa naman sikat si Mr.
<laughs> Ah, di ba sikat ba?
Andy. Pero pakitulong naman.
<laughs> <laughs> Ayos, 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 ayos. Ayos itong ano, sir. Oh. Ayun, mga, yun, itong mga helmet dito. Pwede yan dito. So yun. Dito na naman tayo sa ilalim ng Tilima ni Mike, mga bikers. So, punong-puno na naman ng tao. Parang nasa Divisoria ka na mga bikers, no? Kita nyo naman itong mga bikers. Ha. So yung ibang ano dito, busy-busy sa mga pag titinda. Dami nag ano, no? Siksikan ng ano, mga bikers. Ganito pag ano, talagang dami talaga tao dito, siksikan, no? Ay, grabe. Tingnan yung bata mga bikers, oh. Nagsimula dun sa Elite Hyper Market hanggang sa Blue Ribbon, Goma, ano, Gurabi Pharmacy at saka sa Sad sa Hyper. Grabeng tao mga bikers, kita nyo ba? Yan. Hanggang dun sa may Maka. Pupunta tayo dun sa likod ng Maka. Dahil ibibilin tayo ng ano ng sasakyan mga bikers. Init, grabe. Puno. Bagong sahod kasi mga ano ngayon, mga tao. Kaya punuan dito sa ano, dito sa Bata. Dami na mamalingki dito mga bikers, kaya punong-puno na naman ang Bata. Ayan, dami naman naglalatag dito mga bikers. Oh. May mga latag-latag. Ito ay yung ano, yung Maka, puno din dito sa kabila. Madami ditong tao. Oh, di ba? Siksik, liglig. <laughs> Ano na? Ha? Ay, sorry, sorry, sorry. Kumain na kayo?
Oo. Kumain ka na?
Okay na yung paninda nyo? So okay na yung paninda nila mga bikers. Oh. Si ando si ano eh, ando si Victor. Kumain na daw kayo sa ano, kunin ko lang sasakyan. Antayin nyo lang ako dito. Dito na kayo, upo na kayo dito. No. Sige, sige. So yun, tuloy-tuloy tayo doon sa ano, kabila mga bikers. Pupunta tayo doon sa bibilan natin ng ano, ng dito, daming talatagan dito mga bikers. So, sa may pagitan ng Maka building at saka ano, at saka dito sa may ano to, yung dating Manila Plaza mga bikers. Oh, mayroon dito mga ano, ano may mga, uy, shade, ang daming shade, oh, grabe oh. Latagan ng shade mga bikers, ang dami oh. Okay to ah.
Only five, only five.
Only five? Dito lahat mga bikers, only five. Nakapili lang dito sa mga ano dito. Ay, kawawa naman itong ano. Yan. Lima lima.
Aliyum discount.
Quiz?
Aliyum bas bukra mapi.
Aliyum bok. Dami puno, puno din dito tao mga bikers dito sa ano. Eh, una kaya tayo. Oof, grabe. Ang dami tao nagsasala. Kaya puno. After ilang araw na ito mga bikers, wala na dito tao. Tingnan nyo ha. Ngayon, sa ngayon ang daming tao dito, di ba? Sa ngayon ang daming tao. So after mga ilang ano to, oh, katulad sa kanila ni ma'am, mamalingki sila ni ma'am yan. After mga bukas, tingnan nyo yung video natin, wala tong tao dito bukas gaano. Hindi katulad ngayon, sobrang daming tao, punong-puno, di ba? So yun. Ngayon, marami pa. Bukas wala na to mga bikers. Daming paninda dito. Yan. Grabe mga bikers. Init. Balik na tayo, kukunin natin ano. Wala, sarado pala yung bibilihan natin ng ano, ng wiper, mga, yung blade ng wiper. Sarado, bukas na tayo bibili dahil babalik din tayo dito bukas. Kaya balik na tayo. So dito tayo sa may Sads, no. Ha, grabing tao dito. Traffic, traffic ang tao. Siksikan, no. Yahoo, siksik, liglig. Grabe, tao.
Parang nasa ano ka lang, ano, punong-puno, ano. Grabing tao dito mga bikers, oh. Siksikan ng ano, <laughs> banggaan ng balikat eh, no? Oh.
Kuan mo pa.
Yan, ilang traffic ah. Bukas tingnan nyo to bukas ha. Itong dinadaanan natin ngayon. Bukas tingnan nyo kung may tao pa o ano. Alam ko may tao man pero hindi ganito karaming tao mga bikers na ganitong sistema. Mayroon nagyayakapan, mayroon nagbabaga ng siko, mayroon nakatambay dito na di ba may amoy. Yan. Oh. Dito rin sa may ano din dito, mayroon din dito sa Hyperlight. Oh. Ay, tumawag siya, no? Oh, nandyan na kayo? Ah, kukunin ko lang sa sasakyan, ha? Ah, sige, sige. Antayin nyo lang ako dyan, ha? Ah, okay, okay. Dito na tayo. Grabe. Labas tayo dyan. Punong-puno mga bikers. Tumawag na rin kasi siya, no? Yala, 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 yala. Dito tayo. Grabing tao. Ito, dami paninda, oh. Tingnan nyo mga bikers, paninda, oh. Oh, basta pag Friday, marami talaga. Oh. Bukas yan, wala na. Wala nang paninda dito bukas nakalata. Ganito ang sima. Wala na. Ngayon, ang dami niyan. Kita nyo naman. Oh. Woohoo! Dami. Ba? Oh. So yun, sa mga nanonood sa atin dito sa Bata, no? Shout out sa inyo lahat. So, ito ang Bata, ang henaryo ng Bata pagdating ng Friday, pag bagong sahod. Yan, grabe. So akit naman tayo dito sa may ano, pabalik-balik lang, ano. Grabe. Yung dito punuan din, no. Ah, sa ilalim naman to ng Villaggio mga bikers, itong mga tao dito parang grabe, no. Ah, bukas wala na naman to tao bukas ngayon. Siksikan talaga dito. Bukas tingnan nyo kung puno, hindi katulad ng ganyan, oh. Sobrang daming tao, di ba? Bukas yan, hindi ganyan yan. Ngayon punong-puno dahil bagong sahod. Lahat yan nandito. Bibili ko na ano. Enjoy life. Oh, di ba? Dito tayo. Woo! Baba na tayo. Oh, enjoy si ma'am, oh.